Ito nyo, putang ina nyo, gago. Hirap-hirap nyo. Sige nga, trash talkan tayo sa chat. Wala kang magagawa kasi mahirap ka. Bo ka. Tandaan mo, tang ina ka, gago, kupal, maliit, titi, tumatay sa kadan.
Yan, nakabukas ang mic ko.
Ano, maliit yung ano mo, poke. Um.
Uh,
Naka-record ka eh. Hmm.
don't you tomorrow sa night go crazy. Money can do me after of
Sige, ano, umiyak ka na lang, tang ina ka, gago.
I don't care.
Kung wala kang masabi, huwag ka na masabing bata ka. Umalis ka na lang, tang ina mo, gago. Kung ayaw mo na, umalis ka, wala kang paki.
You, not me.
Ha?
Yeah, you're dumb. Stupid kid.
Kaya kitang i-report.
Eh di kikiliti kita.
Gusto mo, di ka na maglaro ng weplay.
Naka...
Hindi ka niya rinig kasi naka-mic, wala tayong mic.
Ha? Ano, bata?
Wala tayong mic, hindi niya tayo marinig.
Kalamay...
Panalo na ako.
Kalama ba yun bata?
Ah.
Hindi ka tayo nakakarinig, hindi tayo nakakapag-chat, hindi ka rinig. We don't care.
We don't care, ugly.
Pag ika'y nasumbong ko, ayan, deserve, deserve. Siya pala susuko. Sumuko na, kawawa, kawawa, kawawa.
Suko ay dyan.